Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, magtataka ako or nagtataka ako, bakit ang mga Kristiyano, kung anong sukatan sinusukat laban sa atin, ay hindi nila gagamitin itong sukatan laban sa kanila? Example, petsa, date, you say chronological order. Sabi nila, una daw ang Christianity. Kahit anong sabihin natin na una ang Islam, una ang Islam, una ang Islam, hindi sila maniwala. Una talaga ang Christianity sa kanilang paniniwala. Therefore, huli ang Islam. Huli ang Islam, therefore, fake na relihiyon. Okay. Dahil hindi kayo maniniwala na una ang Islam, okay, dahil una ang Christianity, tama ang Christianity, mali ang Islam. Ngayon, magtanong ako sa inyo, sino ba ang una? Judaism or Christianity? Yan ang sukatan ninyong sinusukat laban sa amin na mali ang Islam dahil una ang Christianity. Yang sukatan na yan, gusto ko rin gagamitin sa inyo. Sino ang una? Judaism or Christianity? Ha? So, historically or biblically? Ha? Ano? Ano pa? Una ho ang Judaism. Huli ho ang Christianity. Mas una ang Judaism. Therefore, using your sukatan, peke ang Christianity. Walang maliligtas isa sa inyo dahil una ho ang Judaism at fake ang Christianity. Dahil huli, huli ho siya, mas una ho ang Judaism. Yung nasukatan nyo laban sa amin eh. Hoy mga hunghang, gamitin ninyo ang sukatan laban sa amin, ginagamit ninyo ito, gamitin niyo naman yung sukatan na iyan laban sa inyo. Or hindi lang nyo gagamitin dahil matatamaan din kayo sa inyong pagkasinungaling at sa inyong kabubuhan. Diba, bubo? Ha? Ginagamit nyo sa amin yung sukatan na yan, petsa, yung date, dahil unang Christianity. Mali ang Islam. Eh kung gagamitin ang Judaism laban sa inyo, saan ang una, Judaism, Christianity, hindi nyo gagamitin. Dahil matatamaan kayo. Yan ang mga tao, mga taong walang utak. Utak bulinaw o utak lamok. Huh? So maraming salamat sa inyong panonood. Please share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.